Assalamualaikum mga kapatid, magandang araw po sa inyong lahat. At ito po yung aking ihanda na mga pagkain para po sa aming pamilya. Magsama-sama at mga kasama ko yung aking mga anak at ito po ay handa na po yung mga pagkain. At halika, hala, welcome po kayo, kakain po tayong lahat. At ito, nakahanda na po yung mga pagkain at kakain na po kami. Ang sarap ng pakiramdam, di ba? Pag mga kasama mo yung mga anak mo at magsama-sama kayo. At maraming salamat po sa inyong panonood.